Naawa talaga ako sa kanya. Alam mo, kampanya na kampanya siya para sa kanya mga kandidato.
Tapos?
Tapos sabi niya, gagawa siya ng sarili niyang bloke na independent bloc. Yan. Ay na yun eh, mag-isa.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon Ph Channel, mga kababayan. Nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, pag-usapan natin, mga kababayan, kasi si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan, sinusuka na nga ba ni Bam Aquino at Kiko Pangilinan? Oh, yan yung isa sa mga katanungan natin, mga kababayan. Or, drama nga lang ba para sa darating na 2028 halalan? Ako, ito pag-usapan natin, mga kababayan, kasi exciting ito. Oh, interesting na pangyayari ito dito sa mga Kakampink at Dilawan, mga kababayan. Kasi mukhang may natutunan sila sa estratehiya ni PRRD, mga kababayan. O eto, pag-usapan natin. Ito, may binulgar dito or may ipinahiwatig dito si Senator Migz Zubiri, mga kababayan, patungkol dito sa mga nangyayari sa kampo ni Risa Hontiveros, mga kababayan. Okay, eto. By the way, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Again, stay tuned kayo kung sulit sa ito. Pag-usapan natin, mga kababayan. Maiksi lang itong video natin.
Minority member, I will end my career as a member of the minority. Okay sa akin yun.
And then yung grupo niyo tinatawag na Conscience Blocks.
Well, sabi ni Senator Ping, tinatawag yung conscience bloc. I call it veterans bloc. Kasi, to be honest, we don't have naman the monopoly of conscience. Di ba? I have members like Congressman Marcoleta or Senator Marcoleta, may conscience din naman yun. So ayoko naman, <laughs> ano, di ba? Ayoko naman sabihin na kami meron, sila wala. Parang Spice Boys yan eh, di ba? Yung kalaban namin nun, Bright Boys. Eh, sabi namin, di naman kami nagpapanggap na bright. Spicy lang. O, maanghang lang. So ako, I'd rather be known as a veterans bloc. And because we've seen it all, and we've seen how the Senate at once upon a time was its, of course, peak performance in terms of trust rating with all our kababayans. Sana we can bring it back to that level.
Okay, Dindo. Dindo muna.
Alam mo, naawa
So ito, mga kababayan, pinag-usapan nila patungkol ito sa mga iba't ibang grupong namumuo dyan sa Senate. Kasi malapit na nga yung SONA at pagkatapos ng SONA, mag-meeting sila Magboboto or mag-eleksyon kung sino pipiliing Senate President. The same thing din doon sa House of Representatives kung sinong pipiliing speaker. Kaya ito, mga kababayan, merong iba't ibang grupong mga namumuo. So pinapaliwanag dito ni Miguel Zubiri or Migz Zubiri. Ito, pakinggan natin yung patungkol dito sa nangyayari sa grupo ni Senator Risa Hontiveros, mga kababayan.
Na ako kay Senator Risa. Naawa talaga ako sa kanya. Alam mo, kampanya na kampanya siya para sa kanya mga kandidato.
Tapos?
Tapos sabi niya, gagawa siya ng sarili niyang bloke na independent bloc. Yan. Eh na yun, eh, mag-isa na lang siya.
Oh, nasa majority.
Kaya I heard na mag-isa na lang siya. I cannot confirm nor deny this. But Of course.
Willing niyong i-adopt, sir?
Of course. She's most welcome to join us. Although we have a divergent, I'd say, position on some issues. Kasi of course, she's more on the left side. We're more on the conservative side. Many of you know I'm a
Oh, makakaliwa talaga yan. <laughs>
conservative politician. So, but you know, when it comes to transparency, sama-sama kami. Di ba? When it comes to abuse of authority, dapat sama-sama kami na tumayo. We welcome her to join us. We'll adopt her even if she doesn't want to be adopted.
So, five ang minority.
Well, no, I don't want to answer for her. Ha? Ang sa apat lang kami, handa na po kami sa pagiging minority.
Okay, Dindo.
Sir,
Okay, mga kababayan, I think dito lang naman, wala na namang iba.
Nabanggit yung Leadership style.
Pakinggan natin.
Si kay SP Chiz ba, hindi ka satisfied, especially sa pag
Ito, patungkol na ito sa kung anong masasabi niya bilang Senate President na si Chiz Escudero. Mga kababayan, pag-uusapan natin, no? Binulgar niya dito, may sinabi siya dito na patungkol dito sa nangyayari ni kay Senator Risa Hontiveros. Mga kababayan, ito pag-usapan natin ng mabilisan, ha. Unang-una, eh, ano, bakit natin natanong na si Senator Risa sinusuka na nga ba ni Bam Aquino at Kiko Pangilinan? Okay, kasi ito, sinasabi ni Senator Migz Zubiri, nung eleksyon, kung napapansin ninyo, ang nangungunang nangampanya kay Bam Aquino at Kiko Pangilinan ay itong si Risa Hontiveros, mga kababayan. Okay, of course, Alan, kung napansin nyo, kung may mga interview dati si Senator Risa during the election, during the campaign period, namamaos na nga yung boses niya kasi isa siya doon sa mga nagsasalita sa entablado every time nangangampanya or may bibisitahin silang lugar. At ito, mga kababayan, na kung napansin din ninyo, nanalo si Kiko at si Bam Aquino kasi hindi yan nagsalita patungkol sa nangyari kay PRRD at patungkol sa impeachment. Kasi kung nagsalita yan, at mahalata ng mga tao na may merong pinapanigan, most likely hindi yan mananalo. Kaya ilang beses na yan tumakbo, lalo na si Bam Aquino, mga kababayan. Oh, nung Otso Diretso, nung ilan pang mga kampanya bilang senator, ilang beses na yan natalo. I think pangalawa na, hindi nakapasok. Kasi nga, kumampi doon sa Kakampink. Oh, ngayon umalis siya. Hindi siya, well, pinapalabas, well, hindi naman ako naniniwala, mga kababayan, na talaga umalis siya. Pinapalabas lang dito na talaga nagtayo siya ng kanyang sariling grupo, si Bam. So, hindi na siya ngayon under ng Liberal. Pero of course, tingnan ninyo, mga kababayan, Aquino pa rin yan. At isa sa mga ngayon ha, nangunguna, mga leader ng Aquino, ay yung pamangkin ni PNoy na kahit ewan ko ba kung anong-anong posisyon, anong anong idea meron yan, ini-interview, ini-introduce na ng mainstream media, lalo ng ABS-CBN, pinakilala na bilang Aquino na kasi mukhang sa darating na panahon, papasok din sa politika. Ganyan naman yung style nila. May introduce na tao, may introduce para makilala ng mga tao para pagdating ng panahon, eleksyon, yan, papatakbuhin. Again, Aquino din yun, under ng Liberal. Kasi kaya, hindi ako naniniwala, itong si Bam, umalis talaga sa Kakampink or sa Liberal. Kaya ito nga, sabi ko, pinapalabas lang nila yan. At na-confirm yan nung nagkampanya si Senator Risa Hontiveros kay Bam Aquino at Kiko Pangilinan. At ito na nga, in-expect, since nanalo itong dalawa, in-expect na magkakampi ito or magkakaroon ng tinatawag ni Risa na independent bloc. Pero, nung sumabog itong issue ni Risa Hontiveros laban sa bumaliktad na witness, mukhang iniwan sa ere. Mukhang sinusuka ni Bam Aquino at ni Kiko Pangilinan niyan itong si Senator Risa. Oh, yan yung isa sa mga punto natin dyan. Kaya nga natanong natin, sinusuka na nga ba? Comment nyo dyan, mga kababayan, kung nakikita nyo na talaga sinusuka nila si Risa Hontiveros or ito din nakikita ko. Posibleng dumistansya itong si Bam Aquino at Kiko Pangilinan unang-una dahil nga dito sa issue na kinasasangkutan ni Senator Risa Hontiveros dyan sa kanyang bumaliktad na witness. At ito, pangalawa, dumistansya itong dalawa kasi may nakaambang impeachment laban kay VP Sara. And of course, alam naman natin, kahit hindi sabihin ni Risa Hontiveros, kahit sabihin niyang fair siya, titingnan yung ebidensya, naglolokohan tayo dyan. Alam naman natin na si Senator Risa Hontiveros, galit na galit yan kay VP Sara. Kahit sabihin pa niyang walang personalan, katulad, I think last year, sinabi ni Risa Hontiveros, walang personalan, trabaho lang. Still, galit na galit pa rin yan sa mga Duterte. Di ba? So kaya, dumistansya ito, si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan, para iisipin ng taong bayan na pagdating ng impeachment trial, eh fair pa rin itong dalawa. Which is most likely, alam naman nating lahat. Hindi naman fair yan. Grupo pa rin naman yan, mga kababayan. O comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito sa sinasabi ko. Kaya nga, yung pangalawang tanong natin, drama nga lang ba itong ginagawa ng tatlong ito? Ni Risa, ni Bam, at ni Kiko. Kasi, ayun, eh, may impeachment at the same time, paparating yung 2028 election, mga kababayan. At nagpahayag na si Senator Risa Hontiveros na tatakbo or kinukonsiderang tatakbo bilang presidente sa paparating na 2028 election. Pero of course, hindi pa rin tayo naniniwala hanggat hindi pa dumarating yung submission ng Certificate of Candidacy. At ang malalaking or isa sa mga magiging katandem ni Risa, mga kababayan, it's either Bam Aquino or Kiko Pangilinan. Or it could be, kung hindi man tutuloy si Risa Hontiveros kasi mukhang nasisira na siya ngayon sa kanyang pinagagawa, magiging Bam at Kiko yan pagdating ng 2028. So kaya nga, balikan natin yung tanong, balikan natin yung katanungan ko earlier o sa umpisa ng video na ito. Risa Hontiveros, sinusuka na nga ba ni Bam Aquino at Kiko Pangilinan? I-comment niyo dyan, mga kababayan, kung Sa tingin nyo, sinusuka na siya dahil sa kanyang mga pinagagawa? Or drama nga lang ba ito para sa 2028? O, kasi kung nasa kalagayan kayo ni Kiko Pangilinan at Bam Aquino, mga kababayan, bilang isang Pilipino, kakayanin niyo ba na isuka yung taong nagtrabaho para manalo kayo? Di ba? Oh. Kasi, yun nga, sabi dito ni Migz Zubiri, naawa siya kay Risa kasi, yun nga, during election, kinampanya ni Risa, and yet ngayon iniwan. Well, yan yung pinapalabas nila ngayon. Para isipin ng taong bayan na ito, fair itong si Bam, fair itong si Kiko, at para hindi madamay sa iskandalo ni Risa Hontiveros. Kasi kung sasali sila dyan at tatayo sila dyan with Risa Hontiveros at tatakbo sila by 2028, it's either vice president or president, most likely, gagamitin yan ng magiging kalaban nila para sirain sila. Kaya, yun nga, drama, posibleng drama lang din ito para or estratehiya para sa darating na 2028 election. Okay? So, i-comment niyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi niyo dito. At ito nga, oh, yan nga yung katanungan natin. Okay? So, mag-isip po, wag magpalinlang kasi ito mga estratehiya. Oh, bakit natin nasabi rin na mukhang may natutunan sila kay PRRD? Oh, of course, natatandaan yun noong 2016. Oh, na blindside sila dito or doon kay PRRD. Nilaro sila ni PRRD. Oh, nakafocus sila doon kay Binay. Siniraan nila ng siniraan si Binay for the entire year bago mag-submission ng Certificate of Candidacy hanggang sa election. Tapos, hindi nila napansin si PRRD na papasok pala.
Kaya ngayon, oh, ganito na yung ginagawa nila na alam nila na mukhang sisirain sila. Katulad ngayon, kasi iniisip ni Risa ngayon, mga kababayan, na sinisiraan siya ng kanyang mga kalaban. Sinasabi niya, kampo ni Apollo Quiboloy, kasi tatakbo daw siya ng presidente sa 2028. So ngayon, sinisiraan. Kaya yung dalawa, nakakampi niya, dumistansya muna. Okay? Para hindi madamay dyan sa gulo. Okay? So dito na lang po muna tayo, mga kababayan. Paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.